Good morning guys! At iyan, andito nga pala ako sa may lugar ng Tagaytay. At pupuntahan natin yung ginagawang flyover dito sa may gitna ng Tagaytay. At sa ngayon ay marami nga yung gustong makita kung ano nga ba yung pagbabago na dito sa may lugar na ito. At dahil nga ang lugar na ito ay isang daanan kapag ka namamasyal sa lugar ng katulad ng Fantasy World, o pupunta kayo ng Nasugbu, diyan kayo dadaan. Yan, at kung gusto nyo ring sumilip dyan sa may Taal Volcano. Yan. At napakaraming ang pasyalan dito sa may lugar ng Tagaytay at ang magagandang view na makikita dito. Yan. At yung iba naman ay gustong magpalamig ng konti dito at mag-relax. Yun, no? Kung baga nakakawala ng stress at nakaka-relax kapag ka tinatanaw ang mga ganitong lugar. Ayan.
Nice!
Pero kung minsan, yan, may naggagawa ng ganito dito sa may overpass na ginagawa dito sa may Tagaytay at makaranas kayo ng traffic dito. Ito po ay mga sa panahong nagbubuhos lang po sa lugar na ito. Yan. At kapag ka po naman natapos yung mga ginagawa dito, magiging maluwag na yung mga daan dito. Yan. Nung ako nga po ay napadaan dito, ito nung gabing ito, yan, at stop ko yung pagdaloy ng mga sasakyan dahil nga sa pagbubuhos dito. Sa mga susunod siguro na mga panahon, ito ay pag natapos na, ay magiging maganda na dahil po pwede na po kayong dumaan doon sa ibabaw.
Wow.
Yan. Minsan pagkagabi, nagkakaroon ng mga ganito dahil nga po binubuhusan na yung pinakaibabaw na paglalagyan ng girder. Bawat poste nga po na itinayo dito sa may gitna ng may highway ng Tagaytay ay lalagyan ng mga ganyan.
At pag natapos nga po yan ay magiging mabilis na ang trapiko dito sa lugar ng Tagaytay o crossing ng Mendez. Yun, no? At ngayon ngang umaga ay binalikan ko yung lugar na ito. Yan, para tingnan kung ano pa ba yung ibang natapos na dito. Yan. At minsan kasi pagkagabi, syempre yung mga binubuhusan na lang nila yung nakikita natin. Hindi natin nakikita yung ibang nabuhusan na. Yan. Sa lugar nga na ito, bago po mag overpass na ginagawa dito ay pinapalawak na rin yung kalsada. Diyan sa may bandang kaliwa ay pinapalapad na rin po. Yan, may lugar na yan. Para pag ginawa na po itong poste dito sa may baba, ay may mga madadaanan ng sasakyan. Yan, katulad dito, yan, pinalapad na. Ganon din sa kabila, pinalapad na. Yan. Meron na nga lang pong mga iba na hindi mabungkal dahil nga po yan, may mga ganyang halaman, may mga poste. Yan. At yan po yung iba po nilang nilagyan ng forma. Yun, no? Shout out po sa mga gumagawa po dito sa masisipag nating construction worker. Yan. Sa sunod po ay mag-update po ulit ako dito dahil yung pagkatapos nga po ng mga lagayan ng girder na yan ay mabilis na po yung pagpoporma nila sa ibang mga poste. Yan. Kaya po tingnan natin yung sa mga susunod itong mga dadaanan natin ito ay makita natin kung ano na ba yung magiging status ng lugar na ito. Kung kaya ba itong tapusin bago mag-December. Yan. Yan guys, so yun yung mga binuhusan nung gabi. Yan yung mga nasa taas po na yan. At yung iba po ay may mga forma na rin sa mga susunod dyan kasi nilalagyan na po yan. Yan na po yung mga susunod. Yan. Katulad nito, yan po ay lalagyan na rin ng lagay ng mismong girder o gantry ba yung gantry ang tawag. Gantry balance cantilever ba yung tawag doon? Yan, sa mga nasa ibabaw na yan.
Yan. Pa-comment na lang kung yun nga. Yan. At ayan guys, yung mga poste na naan dito sa may Tagaytay crossing ng Mendez. Yan. Yan na po yung mga nabuhusan. At ito yung nung gabi na binubuhusan ay itong lugar na ito. Yan. Yan, yung poste na yan. At okay na po yan. Sa mga susunod po yan ay tatanggalin na yung mga forma na yan at ililipat naman doon sa ibang poste. Yan. Kung mapansin nyo yan, no, halos kokonti na lang po yung lalagyan nila ng mga ganyang balance cantilever ba yung tawag dyan? O gantry? Parang gano'n. At ito naman ang crossing ng Mendez. Itong lugar na ito, yung malawak na ito. Yan. At may mga poste pa rin na lalagyan na rin nila ng mga forma sa lugar na ito. Kaya kung makikita nyo, nandyan yung kanilang crane. You know, dahil yung lugar na ito, ito yung bababaan. Mapansin nyo po yan ay wala nang mga tindahan dyan sa kaliwa at pinalapad na rin yung kalsada. Saka may mga ginagawa rin dito, yung mga kanal ay ginagawa na rin kalsada para madaanan ng mga motorista. Yan. At kung bago ka lang dito sa aking channel, mag-subscribe ka na! At po pwede mo rin itong share para mapanood ng iyong mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood at hanggang dito na lang po ulit ang aking video. At abangan nyo rin yung aking update dito sa lugar na ito. Thank you!